Pangamba sa raid ng National Bureau of Investigation. Ito ang idinulog ng nasa dalawampung rice millers at importers na pumunta sa tanggapan ng N B I kahapon.
So we are here para mailinaw ano ba yung dapat natin na gawin para naman makaiwas ng takot kasi baka mamaya hindi mag-import ang mga importers natin dahil hindi alam yung guidelines na, na mangyayari.
Ayon kay Orly Manuntag, co-founder ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement, bunsod ng mga nangyaring raid, posible anila na maapektuhan nito ang rice importation.
Uh, natural po kung hindi po ito uh, ma-address natin, magki-create po ito ng takot. Baka sakali po yung mga kasamahan po nating importers eh, hindi magparating. So makaka-create po ito ng maaari on the uh, supply side at humina ang kanilang pagpaparating.
Sa pakikipagpulong sa N B I, napagkasunduan na dapat sumusunod ang mga ito sa kanilang line of business.
If you are a dealer, do not mill. Dealer ka lang eh, wala kang milling. Kaya ano, yung mga millers, uh, you coordinate with D A para hindi kayo mahuli. May permiso kayo sa D A, yun lang ang importante.
Hiniling din ng grupo na magkaroon na lamang ng guidelines sa repacking ng bigas sa halip na ituring na iligal ang tingi-tinging pagre-repack nito.
And ngayon po, nagkakaroon tayo ng mga issue uh, about sa repacking. Kasi nowadays, nakikita natin sa mga supermarket, sa mga palengke, meron ng two kilos, five kilos, twenty-five kilos. So nagbabago yung preference na pagbili ng mga consumers natin. So isa yun sa dapat ma-address na hindi siya dapat tawagin na illegal. Uh, dapat magkaroon lang tayo ng guidelines when it comes to sa mga ganitong mga packaging po natin na in fact, uso-uso ngayon kahit nasa online.
Tiniyak naman ng N B I na wala silang dapat na maging pangamba at wala rin anilang harassment na mangyayari.
Makakaasa po kayo, uh, poproteksyonan namin kayo, yung mga matitinong derecho, yung ating business. Uh, wag po kayo mag-alala sa amin at uh, wala po sa uh, balat ng uh, N B I ang nanghaharas.
Nangako din ng grupo na katuwang sila ng pamahalaan sa pagbebenta ng murang bigas sa presyong thirty-five pesos per kilo.
Ah, ito yung well-milled twenty-five percent broken po natin. Local po and imported po. Uh, Intercity po yan, uh, Golden City, na magbebenta po tayo ng thirty-five pesos per kilo in support po natin sa gobyerno.
Benedict Samson, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.